Guys, kanina, yung na-post ko na na video, ito, andito ako. Ayan, umaga na nga. Bigla ako naglag, mga mi. 23% na lang ako sa energy at 52% sa hunger. Bakit naman hindi ko mapindot to para makonsume yung mga item? Anong nangyari? Kahit anong gawin kong resume, anong gawin kong resume dito? Pag naman nag-restart ako, mawawala na ako. Sayang. Tuwang-tuwa pa naman ako kasi nakapag-build ako ng solo. Solo ako naglalaro at nakapag-build ako ng sarili kong base at maganda, malapit sa mga food. So, tapos biglang ganito, mga B. So sad. So, sana mamaya pagka namatay na ako, makita to ng mga kasama. Kaya nagpipito na ako eh. Sorry, nakikipagpaligsahan ako sa lakas ng ulan. Lakas ng ulan dito. So, pumipito ko para may makapunta dito at magamit nila yung base na itong nagawa ko. So, I'm happy naman kasi nakagawa ako ng maayos na base. Yan. Kasi yung mga last video ko naglaro, halos same lang ng pattern ng pagkakagawa eh. So, ito, iba to dun sa mga nagawa ko at na video ko. So, I'm super happy. Tsaka, mag-isa lang ako eh. May mga pasok kasi yung mga pamangkin ko, ganun. Tsaka nagmo-module pag mag-assignment. So, ayan. Maya-maya, mamamatay na ako. Di ko magamit. So, hindi ko naman malalaman kung anong pwede kong palatandaan kung magre-restart ako. Matagal ako mahahanap to. Tingin nyo guys. Try natin mag-restart hanggang umaga. Try na lang natin mamatay tayo sa hunger. Bakit kasi ganun? Biglang ano. So, kaya ko binidyo ulit para malaman nyo na may gantong times na hindi mo magagamit yung mga nakuha mo. Parang bug yung ano. May bug ito. May lag ba ako o ano, hindi ko magamit. Pero yung iba, napipindot ko naman siya. Ayan. Settings, inventory. Yung inventory lang talaga ang hindi ko ma-open. Diba?
Bakit? Restart ko na kaya, no? Sige, restart ko na. Hanapin na lang natin, guys. Sana mahanap natin. Ayan, may death 1 na tayo. Naku, mukhang malayo tayo, mga B, ah. Mukhang malayo tayo. Pa tayo nito. Baka maggabi na, di ko pa nakikita yun. Oh no. So, ayun guys. Nawala na. Ito ata yun eh. Sayang, di ko na makita. Ganun ba yun guys? Kunwari nag-build ka. Masisira ba yun? Hindi naman, di ba? Hanapin na lang natin. Baka nandito dito lang yun. Tara guys. Sayang naman. Dapat meron dito na nakapin. Sana tayo pagkain kasi kailangan na natin to. Para tayo nag back to normal. Ay, back to normal. Back to zero, guys. Para tayo nag back to zero na to. Skybase na lang kaya tayo. Ang ganda naman eh. Kaya ko naman ulit gawin. Ang kaso, namatay na.
Tumakbo-takbo na lang tayo. Baka sakaling makita. Ayan, takbo-takbo, takbo-takbo. Makita natin dito bigla eh. Oh, nandito ko kanina. Ito ba yun? Saan na ako? Yan, may kasama na tayo. So, hindi natin mahanap yung ating base. Nauubusan na tayo ng energy. Hindi pa natin nahanap ang ating base. Oh no. No, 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 no. Nasa dulo ba ako nun? Ang hirap kasi, ano, yung nasa dulo ba ako nun?
Ano kaya siya nakaakyat din? Ito. Tuloy na lang natin ang ating paghahanap. Sana ay makita pa natin. Pero kung hindi rin naman, oks lang din naman. At least, nag-enjoy tayo. Ooh! Galing ng idea na ito. Apakalinaw. Ang linaw. Pwede mo patayin yung isa. So, guys, nakita akong pwesto. Dito. Dito muna tayo papalipas ng gabi. So, balikan na lang kita umaga. Bye! Ay, wait lang pala. Skip muna natin tong gabi na to. Balik na lang ako ng umaga, okay? So, ayan guys. Hindi pa rin natin makita ang ating nagawang base. At sad to say mga be, baka hindi ko na pagpatuloy ang paghahanap ng ating nagawang base. Kasi po ay ganun pa rin ang ating inventory. Hindi ko pa rin... Ay, nakita ko yung base! Guys, nakita ko. Ayan, nakita ko na base. Nga lang, yung inventory natin na naman ang problema. Ayan mga B. Ayan mga B, nakabalik tayo sa ating bahay. Pero yung inventory, bakit naman ganon?
Bakit yung ating inventory ay ganun? Bakit? Bakit ganito yung inventory? Hindi ako makakain. What did I do wrong? So, ayun guys. Wala na akong magagawa. Uy, parang may tumira dito ah. Ay, hindi. Dito ako nagpakamatay. Kaya dito na tayo. So guys, nakita nga natin yung ating dating place. Pero, sad to say, hindi tayo nagwagi. Kasi yung inventory ko is ayaw pa rin gumana. So, hanggang dito na lang guys. Bye! Until next game, malalaro ko. Malalaro namin ng aking mga pamangkin. So, comment lang kayo sa comment section kung ano gusto nyo ipalaro sa amin at try at i-post na sa aming YouTube channel. Di pala to channel. Gusto ko lang pagkatuwaan lang pala mga guys. Masyadong excited si ate. So, yun nga po. Pa-subscribe, pa-like naman po ng post. At mag-comment lang kayo kung anong gusto nyo ipa-try sa amin. Kahit ano. Sa Roblox, sa Minecraft, Among Us. Meron ako niyan guys. So, ayun lang. Babush! Love you all. Bye!